Ang kababalaghang ito ay hindi ko sariling karanasan, kundi creepy experience ng mama ko. Pinakabunso siya sa siyam na magkakapatid. 4 na taon pa lang siya noon nang mamatay ang dalawa niyang kapatid dahil sa paniniwalang kinuha ng engkanto ang kanilang mga kaluluwa. Ang papa nila ay likas na matapang at palaging nagpoprotekta sa kanila laban sa mga elemento. Hindi niya hinahayaan na mawala sila sa kanyang paningin. Ngunit dumating ang araw na hindi nila inaasahan. Ang dalawa sa kapatid ng mama ko ay pinaniwalaang kinuha ng engkanto. Ilang araw nang may sakit ang dalawa niyang kapatid at hindi gumagaling. Pinatingin na sila sa mga espesyalista pero walang makapagsabi kung ano ang sakit o ang nangyayari sa kanila. Bigla na lamang silang nalumpo at tumigil magsalita mula nang magkasakit sila. Dahil hindi sila nawala ng pag-asa, pinatingnan pa nila ito sa isang magtatawas. Base sa resulta ng pagtatawas, binabantayan daw ang dalawang bata ng mga engkanto. Pinipilit daw na kunin ang kanilang kaluluwa dahil paborito sila ng mga ito. Palagi ring pinaalalahanan ang pamilya na mag-ingat dahil baka may isunod pa ang mga elemento. Halos araw-araw ay bumibisita ang magtatawas sa kanila upang kamustahin ang lagay ng mga bata. Hanggang sa isang araw, hindi na nagising ang dalawa. Labis na nag-alala at hindi mapakali ang kanilang mga magulang. Muling pumunta ang magtatawas sa kanilang bahay para silipin ang sitwasyon. Inutusan sila na ilagay ang dalawang bata sa isang malaking kahon. Laking gulat nila nang buksan nila ito at makita na nagmistulang puno ng saging ang katawan ng mga bata. Muling nagtawas ang albularyo gamit ang patak ng kandila sa tubig. Doon nakita na tuluyan ng kinuha ng mga engkanto ang kaluluwa ng mga bata. Dahil dito, sobrang nagalit ang papa ng mama ko at halos himatayin sa tindi ng kanyang galit. Simula noon, umalis sila sa lugar na iyon at lumipat ng ibang tirahan. Ngunit hanggang ngayon, nananatiling misteryo para sa pamilya nila ang nangyaring iyon.